Mabuhay! Kamusta kayo? Alam niyo ba na ang thyroid ay isang maliit na glandula na hugis paru-paro na matatagpuan sa ating leeg? Bagaman maliit lamang ito, napakalaki ng papel na ginagampanan nito sa ating kalusugan. Ang thyroid ay responsable sa pag-regulate ng ating metabolismo, pagproseso ng enerhiya, at maging ang ating mood. Kaya kung nagkakaroon ka ng problema sa thyroid, maaari itong magdulot ng malawak na epekto sa ating katawan at pang-araw-araw na buhay. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang 10 senyales na maaaring magpakita na may problema ka sa iyong thyroid. Kaya kung napapansin mo na parang may kakaibang nangyayari sa iyong katawan, baka ito na ang tamang panahon para malaman ang mga posibleng sintomas. Tara at simulan na natin! Narito ang 10 senyales na may problema ka sa iyong thyroid. Una sa lahat, madalas na pagkapagod o panghihina. Isa sa mga unang senyales ng problema sa thyroid ay ang madalas na pakiramdam ng pagkapagod o panghihina. Kung nararamdaman mo na kahit sapat ang iyong tulog, ngunit palagi ka pa rin pagod, maaaring ito ay sanhi ng hypothyroidism. Ang kondisyon na ito ay sanhi ng kakulangan ng thyroid hormones na nagreresulta sa mabagal na metabolismo. Kapag mabagal ang metabolismo, ang enerhiya na ginagawa ng iyong katawan ay hindi sapat, kaya't madalas kang manghina at magkulang sa lakas.
Pangalawang sintomas, biglaang pagbabago sa timbang. Napapansin mo ba na bigla kang tumaba o di kaya ay pumayat nang hindi naman nagbabago ang iyong diet o lifestyle? Ang biglaang pagbabago sa timbang ay isa sa mga pinakamadalas na senyales ng thyroid disorder. Kung ikaw ay tumataba ng walang malinaw na dahilan, maaaring ito ay dahil sa hypothyroidism, kung saan mabagal ang iyong metabolismo. Sa kabilang banda, kung mabilis kang pumayat kahit hindi ka nagda-diet, maaaring ito naman ay dahil sa hyperthyroidism, kung saan labis ang produksyon ng thyroid hormones na nagpapabilis ng iyong metabolismo. Pangatlong senyales, pagiging sensitive sa lamig o init. Kung napapansin mo na ikaw ay madaling giniginaw kahit mainit ang panahon, o di kaya ay mabilis kang pagpawisan kahit malamig, maaaring senyales ito ng problema sa thyroid. Ang hypothyroidism ay maaaring magdulot ng pagiging sobrang sensitive sa lamig dahil sa mabagal na metabolismo. Samantalang ang hyperthyroidism ay maaaring magdulot ng pagiging sensitive sa init dahil sa sobrang aktibong metabolismo.
Pang-apat na senyales ay ang pagkakaroon ng pamamaga o bukol sa leeg. Isa pang senyales na may problema ka sa thyroid ay ang pagkakaroon ng pamamaga o bukol sa leeg. Ang thyroid gland ay matatagpuan sa harap ng leeg at kung ito ay namamaga o lumalaki, maaaring maramdaman o makita ang bukol. Ito ay tinatawag na goiter. Ang goiter ay maaaring sanhi ng iba't ibang kondisyon tulad ng iodine deficiency, hyperthyroidism o thyroiditis. Kapag nakaramdam ka ng bukol o pamamaga sa leeg, mahalagang magpatingin agad sa iyong doktor upang masuri ito ng mabuti. Panglima, mabilis na tibok ng puso o palpitations. Kung madalas kang nakakaramdam ng mabilis na tibok ng puso o di kaya ay palpitations, maaaring senyales ito ng hyperthyroidism. Ang sobrang thyroid hormones ay maaaring magdulot ng pagbilis ng tibok ng puso, na minsan ay tinatawag na tachycardia. Ang palpitations ay maaari ring maramdaman kahit nagpapahinga o hindi gumagawa ng anumang pisikal na aktibidad. Kung madalas kang nakakaranas ng ganitong sintomas, magpatingin agad sa iyong doktor. Pang-anim, pagbabago sa iyong pagkain at pagdumi. Ang thyroid hormones ay may malaking epekto sa digestive system. Kung ikaw ay may hypothyroidism, maaaring mapansin mo na mas madalas kang constipated o hirap sa pagdumi. Sa kabilang banda, kung ikaw ay may hyperthyroidism, maaaring mas madalas ka namang magbanyo dahil sa diarrhea o mabilis na paggalaw ng iyong mga bituka. Ang mga pagbabago sa pattern ng iyong pagdumi ay maaaring maging senyales ng problema sa iyong thyroid. Pangpito, pagbabago sa mood o pag-iisip. Kung napapansin mo na nagiging irritable ka, palaging nalulungkot o kaya'y nagiging anxious o kinakabahan nang walang malinaw na dahilan, maaaring may kaugnayan ito sa iyong thyroid. Ang hypothyroidism ay maaaring magdulot ng depression at mababang energy levels, habang ang hyperthyroidism naman ay maaaring magdulot ng anxiety, irritability at mood swings. Ang mga pagbabago sa mood ay madalas na hindi agad napapansin bilang senyales ng problema sa thyroid, kaya't mahalagang maging aware sa mga ito.
Pangwalo ay ang pagbabago sa balat, buhok at kuko. Ang kakulangan o sobrang thyroid hormones ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa iyong balat, buhok at kuko. Kung napapansin mo na ang iyong balat ay nagiging tuyo, magaspang, o maaaring ito ay dahil sa hypothyroidism. Maaari ding maging brittle o madaling maputol ang iyong mga kuko. Sa kabilang banda, ang hyperthyroidism ay maaaring magdulot ng pagkabuhaghag o labis na paglalagas ng iyong buhok. Pangsyam na senyales ay ang hirap sa pag-concentrate o pagkalimot. Napapansin mo ba na parang nahihirapan kang mag-focus o madaling makalimot? Ang cognitive difficulties na ito ay maaaring sanhi ng problema sa iyong thyroid. Ang hypothyroidism ay maaaring magdulot ng brain fog o parang malabo ang pag-iisip, habang ang hyperthyroidism naman ay maaaring magdulot ng anxiety na nakakaapekto sa iyong kakayahan mag-concentrate. Kung napapansin mong palaging nawawala ang iyong focus, magpatingin agad sa iyong doktor. Ang huling sintomas ay ang hindi regular na menstruation o pagkabaog. Para sa mga kababaihan, ang hindi regular na menstruation o pagkakaroon ng problema sa fertility ay maaaring maging senyales ng problema sa thyroid. Ang hypothyroidism ay maaaring magdulot ng mas madalas na pagdurugo at mas mabigat na menstruation, habang ang hyperthyroidism naman ay maaaring magdulot ng mas maikli o mas kaunting pagdurugo. Kung ikaw ay nakakaranas ng hindi regular na menstruation o hirap sa pagbubuntis, maaaring kailangan mong magpatingin sa iyong doktor para masuri ang iyong thyroid. Mahalaga na maging aware tayo sa mga senyales na maaaring may problema tayo sa ating thyroid. Ang maagang pagsusuri at paggamot ay makakatulong upang maiwasan ang mga mas malalang komplikasyon. Kung napapansin nyo na ang mga ilan sa mga sintomas na ito, huwag mag-atubiling magpatingin sa doktor para sa tamang diagnosis at gamutan. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!